So, good morning, good morning. For today's video is magluluto tayo ngayon ng adobong atay at balon-balunan ng manok, mga kapaswa. Naghihiwa po tayo ng luya, mga kapaswa. Aghiwa tayo. Hindi ko na po binalatan yung luya, mga kapaswa. Malinis naman, malinis naman po to, mga kapaswa.
Baka nandun yung takip sa...
Hinugasan ko maigi.
Wala naman yung takip ng ano. Nakalimutan na sarado kagabi oh. Nakita ng pusa.
Yan, pinitpit ko na po yung bawang, mga kapaswa. Hiwa-hiwain na natin, mga kapaswa, para mas malasa kasi pag inihiwa, mga kapaswa.
Iwanan sila ng luto. Hindi nila hindi lang nilinis nila Roderick. Nila Diren. Pagalitan tayo nito.
Yan mga kapaswa, nagpainit na po ako ng mantika. Bago natin ilagay yung bawang at luya. Walang sibuyas, mga kapaswa. Lagay na natin yung bawang at luya, mga kapaswa. Yan. Mekos-mekos tayo, mga kapaswa. Yan. Hintayin po natin pumula yung mga luya at bawang, mga kapaswa, para lumabas yung aroma niya. At mamaya eh lalagay na natin yung atay at balon-balunan, mga kapaswa. So yan mga kapaswa, lagay na na po natin yung atay at balon-balunan, mga kapaswa. Ikiwar-kiwar tayo, mga kapaswa. Ano may posisyon na, mga kapaswa. Yan mga kapaswa, oh. Shout out sa mga paborito ang ulam na atat balon-balon na, ado na adobo, mga kapaswa. Shout out sa inyo. Takpan po natin, mga kapaswa.
Lagyan natin ng konting asin mga Kaparswa. Yan. Walang magic sarap mga Kaparswa, kaya betsin na lang. Yan. Paminta mga Kaparswa, paminta. Lagyan natin ng chicken cubes mga Kaparswa para mas malasa. Yun. Kiwar-kiwar tayo mga Kaparswa. Tapno mapantay ito luto na mga Kaparswa. Hmm.
Ano kaya ito magbinta? Ah, bumaba.
Lagyan, nat lagyan natin ng toyo mga Kaparswa.
Bumaba na. Lagay mo yung oyster sauce para mas malasa.
Lagyan natin ng oyster sauce mga Kaparswa para masarap yung lasa. Maalat-alat, matamis-tamis. Yan. Game asin mga Kaparswa. Lagyan natin ng konting suka mga Kaparswa. Yan mga Kaparswa, okay na po yan mga Kaparswa. Hanggang dito na lang po mga Kaparswa. Bye-bye.